Ako lang ba? Yung hanggang ngayon nananaginip ng pag nakakita ng barya sa isang tabi, kadalasan sa, sa kanal, o kaya sa gilid ng dagat, sa shoreline. Minsan, sa mga lupa-lupa lang din. Pag nakakita na ako ng isang coin, yung tipong huhukayin ko na, tas magugulat ako kasi parang alam mo yung treasure kasi parang ang dami na nila habang hinuhukay mo. Tas nai-excite ka na kasi hindi mo naman alam na panaginip yun. So talagang hukay lang ng hukay hanggang di mo na mamalayan na ang dami mo na palang hawak na pera. Medyo weird din kasi hanggang ngayon napapanaginipan ko pa rin yung ganitong klaseng panaginip. Hindi ko rin alam kung anong ibig sabihin pero ayun nga, pag nakakita ko ng coins, talaga namang hinahalukay ko na. Ang sad part, magugulat ka na lang pag nagising ka, wala na yung perang hinukay mo. <laughs> Yung kasiyahan biglang naputol kasi panaginip lang pala. Kayo din ba may ganitong klaseng panaginip? O ako lang talaga? Pakishare naman, comment din kayo. Salamat! Ako lang ba?